So ayan mga palangga, ngayong umaga nandito pala ako sa may CUBAO area, no? Naghatid ako ng pasahero, nagbaba ako ng pasahero. Diyan sa may Aventos Care, dito sa may area ng CUBAO mga palangga, no? Aventos Medical Care. <laughs> Diyan sa harap. So maliban doon sa binaba natin pasahero mga palangga, meron tayong nakikita, pila yan. Nakapila yung mga tao mga palangga, no? Oh, so yung pinipilahan na, maaga pa kasi, mag alas otso pa lang ng umaga. Siguro mga alas otso pa siguro mag-open o alas nuwebe yan. Hindi ko sigurado sa oras, pero pila yan, no? Dahil sa sapatos dito sa area na to. Pero fifty percent sila ngayon mga palangga, sapatos, dami pa sa, dami sapatos. Gusto ko rin yan kasi wala akong sapatos kahit isa. Ito, oh, simulan natin na dito bago tayo makarating ng doon sa ano, habang wala pa tayong pasahero. Yo, maganda ng sapatos mga palangga, kita nyo? Nakasil sila ngayon. Wala akong sapatos kahit isa. Pero hanggang tanaw lang tayo, wala akong pera eh. Oh, wow, no, ganda. fifty percent. So, daming mapagpilian ito mga palangga, no? May malalaki, may maliliit to. Parang tissues. Mura lang ata yun, ah. Magkano kaya talaga dito? Diyan lang muna yung part lang natin habang wala pa tayo pasahero. Ang dami mga palangga, oh. Oh. Silip-silip, ang dami sa loob pala nito. Sus. Pero parang mga ano na to, mga second hand na to mga palangga. Mura na to. Ang sabi niya, God has a purpose for your pain and reason for your struggle and a reward for your faithfulness. Ah, thirty. Oh, so pagdating sa mga babae, marami din, oh. Ang babae. Oh, dami. Nakasale sila ngayon. Magaganda mga palangga, oh. May mga pangalan, oh. Anong pangalan yan? Ang ganda ng mga pangalan. Hindi ko nabasa. Hindi ko marunong magbasa eh. Oh, daming pila. So, habol na. Grabe, laki nito. Ang lawak, no? Wala doon, no? So, kung gusto niyo ng sapatos dito sa may CUBAO area, ito lang. Ito sa may ano, terminal ng jeep dyan, oh, yung nasunog dati. Ayan, nasunog dati yan. Building na yan ngayon, oh. Ginagawa na yung building. Nandun yung terminal ng mga jeep. Terminal ng CUBAO, malapit sa Alimol lang. Oh, diba? Yan, kita niyo na. Yan, uh, Aurora Boulevard na yan dyan. Ah, pag gusto niyo ng sapatos, ha? Habol na kayo dito. Araw pala ng Sabado ngayon. Oh, gusto ko rin. Masarap kasi pag may sapatos. So, maganda pag may sapatos. Gusto ko yung pang jogging. Kaso lang, kahit isa, wala akong sapatos. Diba? Pila ng CUBAO mga palangga.